Ito na yata pinakamura dito na idol na nakita ko. Running shoes ng Anta from two nine ninety-five, almost three thousand pesos ngayon. one seven ninety-seven na lang.
four five ninety-five, nasa two seven fifty-seven na lang.
four five naging two seven?
Oo, ayan, two seven na lang.
Totoo ba yan?
Oo.
Oo nga no.
Diba?
Baka magalit na naman siya. <laughs> Hindi na naman nagagalit.
Magalit na naman. Tawang Cyan Fiber. So, pa fiber yan.
Ah, yun pa yung tawag dyan. Z N Fiber.
Oo, Cyan Fiber. Ayan, oh, nakita mo naman. Oh.
Oo nga eh.
Cyan Fiber.
Oo.
Ayan siya, oh, nakalagay.
<laughs> For jumping.
Oh. Design for jumping.
Yun pa kailangan ko.
Diba? Kasi naka, naka six point zero millimeter drop to eh. Siyempre kung naka
Yun pala yun, oh. Nitro Edge Tech na idol. Ganda ng color nito. Ayan, oh. Tignan nyo yung tech. Uh, A-Grip Pro. Lambot nito. At syempre, yung traction nito, idol. Ito may mga cup na dito kay Kyrie ito. Angas nito apparel na to. Kyrie. Golden State Warriors pa yung colorway. Check natin. Sale na rin siguro to, to. King of Intro is back. Nandito na nga tayo sa Anta Sports dito sa Circuit Mall Makati. Pasukin natin, tara. Let's do this. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati, idol. And after two months na balik tayo dito, pero nagtrending to sa last video natin. Ah, uh, eighty-one K views, idol. Grabe, trending yan sa sneaker vlog, idol. And ngayon nagbabalik tayo, check out natin, maraming bago dito ay naka-drop off sale, sale up to forty percent off na nakita natin. And syempre, since nandito tayo, meron tayong mamaya magiging guest and magpapatulong tayo when it comes to Anta dito sa Circuit Tol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. And maulan ngayon, tol, tawagin natin tong vlog na to na rainy day sale dito sa Anta. Tara! Let's do this! And syempre, magpapatulong tayo kay Sir Paul, ito, ng Anta, at nagbabalik at nagkita kami muli para, ano, gawin natin ulit, record after record, eighty-one K views. Sikat na sikat to si Sir Paul.
eighty-one K views.
Puntahan nyo lang sila dito sa Anta. Okay, mag-umpisa na tayo, sir. Ano ba yung mga bagsak presyo na natin dyan?
Ito, yung mga bagsak presyo natin. K T Fire. Ayan, oh.
K two five, uy, ang ganda nito.
Ganda ng colorway niya.
Ngayon pala yung A-Jelly.
Black. A-Jelly, naka-A-Jelly yan, oh.
Ang ganda nito.
A-Jelly type, oh.
Oo, solid yan.
Tapos, uh, from four five ninety-five, nasa two seven fifty-seven na lang.
four five naging two seven.
Oo, ayan, two seven na lang.
Totoo ba yan?
Oo.
Oo nga no.
Diba?
Baka magalit na naman siya. <laughs> Hindi na naman nagagalit na naman.
Magalit na naman, diba? Ginagawa mo. Ayan.
<laughs> Yan.
Ito pa isang colorway.
Sa mga colorway.
Ayan, yung colorway niyan. Ito isang colorway pa, ayan.
Ayan, malamig sa mata yan.
Ayan. Parang wave, wave colorway ba?
Okay na. Oo. Parehas lang ng presyo.
Same lang. Dati siyang four five ninety-five, ngayon nasa two seven fifty-seven na lang, diba?
Oo. two seven na, no?
Ayan, oh.
Para sa isang basketball shoes ni Klay Thompson.
Oo, A-Jelly. Ayan.
Klay Thompson yan, eh, no? May signature pa yan.
Klay Thompson yun, may trademark, oh. Ayan, oh.
Oo, ayan, oh.
Ayan, oh. Ganda, oh. Kaya maganda yung material niya, Kuya Glenn, oh.
Oo nga, tol.
Ang ganda, oh.
Ganda. Tama.
Tapos ito yung isang color.
Lambot niyan jelly na yan, no?
Oo, jelly. Tapos ito yung colorway. Lumalagab sa ano, sa highlights yung kulay.
Mm.
Attractive na attractive.
No, solid yan, no?
Kulay pink na kulay pink. Ayan, oh.
<laughs> Panalo. Parehas lang din ng presyo.
Panalo. Parehas lang rin. Dating four five nine five, two seven fifty-seven na lang.
Mm.
Di ba?
Naka forty percent na yan, no?
Ayan, oh, ayan, oh, di ba?
Okay.
Meron pa rito. Yung mga ibang design.
Hanapan pa natin. Eh, yan, yan.
Ito.
Anong K T N? Ayan, eh. Iba yan.
Ito, yung K T Campus na all white.
Ah, campus pala yan.
Campus yan. Di mo mapapansin na ano eh, na basketball shoes eh.
Ano ito? Alam ko na ang bakit campus kasi sa, para sa mga nurse yan eh. Ayan, <laughs> sa pang school.
Ayan, pwede. Kasi campus, di ba? Nasa loob ka lang ng ano.
<laughs> Oo, tama. Ang ganda.
<laughs> Site na.
Magkano na lang yan?
Dati siyang four nine nine five, nasa two nine nine seven na lang, di ba?
two nine na lang. Totoo nga.
forty percent off.
Sale na.
Di ba? Ayan, pwede to sa mga nurse, oh.
forty off. <laughs> Oo, nurse.
All white, di ba? Tapos after mag, ano, work, basketball.
<laughs> Tama. Oo.
Ayan, oh.
<laughs> Ano ba dyan?
Tapos ito pa, yung K T Fly. Ayan, oh.
Kitty Fly.
Ganda, oh. Naka-trademark si Clay dito. K T Fly.
Oh, signature.
Saka parang slip-on siya, ayan, oh.
Oo nga, no? Pang ano na lang yung sintas, no?
May garter, garterize. Oo. Ito naman, dati siyang three nine nine five, nasa three five nine five fifty na lang.
Oo nga. three five na lang.
Ayan. Di ba?
Oo, no? Grabe naman yan.
Oh, ganda, oh. Tapos ito, yung mga design natin na ano.
Panalo.
Siyempre, ito, K T Splash five.
Oo.
Meron pa rin tayo.
Mm.
Ayan, yung colorway. Wave colorway ng K T Splash five. Siyempre, may strap. Pag ginamon siya, removable strap. Ito yung pinaka...
Oo, no? Ah, kung ayaw mo na may strap, pwede.
Oo, pwede. Kung gusto mong pamorma, tas walang strap.
Pwede nitanggal.
Ayan.
Ayan, nakasale din.
Naka-sale din. Dati siyang four five nine five, nasa four six.
four six four.
Ay, six five nine five, nasa four six sixteen fifty na lang. Ayan, oh, diba?
Naging four six na lang from six five.
Oo. Diba? Ayan, oh, ina mo.
Oo. Oo nga. Ayun, solid ah.
Ganda. Solid yan, solid.
Maganda mag ano, habang hindi pa nag-uumpisa yung season, no?
Oo, oo. Tapos ito, yung isang colorway pa, K T eight, eight balls.
Ayan, ayan. eight balls.
Diba?
Ang ganda ng eight balls na yan eh, oh.
Ayan, oh. Le with eleven pick, diba?
Oo. Ay, sa likod niya, pakita mo yung eight balls.
Pero siya, tapos yan, oh, eight balls, favorite, eight balls.
Yun, no? Oh, di ba?
Diba?
eight balls.
Talagang asintahan.
Magkano na lang yan?
Ito, dati siyang eight nine nine five, nasa five three nine seven na lang.
five three na lang. Yung dating almost nine thousand pesos.
Diba? Oo, nasa nine thousand. Tapos syempre, ito, platinum.
Panalo, ah. Mm-hmm.
Platinum colorway. Parang kala mo pag, may pagka-gold blooded.
Oh, ganda rin yan. Mm-hmm.
K T eight, syempre, trademark.
Oo, oo, oo.
Yan, oh. Go onward together, nakalagay.
Solid pa.
Tapos, ito, purple, naka-sale din to.
Eh, purple, naka-sale din.
Dating eight nine nine five, nasa five eight nine seven na lang.
Mm.
Syempre, nineteen eighty-seven, Michael Thompson.
Oh. Michael Thompson.
Yan.
Yan.
Trademark. Yan.
<laughs>
Naka-carbon fiber yung pinaka-outsole niya.
Magkano na lang?
From eight nine nine five, five eight nine seven na lang siya.
five eight.
Di ba? Yan, mga mahilig mag-basketball.
Oh, iba-iba rin yung presyo, no?
Oo.
Oh, depende sa colorway.
Oo, yan.
Ito yung mga latest.
Ito yung latest. Siyempre, yung wave colorway niya, dating hindi naka-sale to eh. Naka-discount na siya, ten percent off.
Oh, ten percent na.
Nasa eight nine nine five, ngayon nasa eight thousand ninety-five na lang, one K.
eight, eight thousand. Oo. Wow.
Yan o.
Always na rin. Eh, yung iba ganun din.
Ayan, solid na rin.
Pare-parehas lang na sale.
Ito oh. Naka-sale din ngayon to. Ito, yung black. Ito, mas mataas yung discount na ito. Nasa six two, ninety-six fifty from eight nine nine five.
Mm.
Yan oh.
Mga black lang na ayaw madumihin, simple lang siya, Captain Gray.
Yes, oo.
Tapos ito, yung isang colorway pa. Yun oh. Parang barko. Tapos do, dagat yung inaanuhan nyo.
<laughs>
Parang tingin mo barko, tapos dagat.
Oo. Oo, mukha nga. <laughs> Tama.
Di ba?
Magkano lang yan?
Ito, dati siyang eight nine nine, five six two nine six fifty na lang. Ayan.
Yan, ito panalo. Oh, balikan natin ulit yung mga basketball shoes dyan. Pero dito muna tayo sa mga running. Check out natin, tol. Nakakita tayo ng mura dito eh. Nasa na? Ito. Hindi, isa lang ito sa mura, no? Ayan. Mga running shoes nila, idol. two three ninety-five ngayon, one nine sixteen na lang. Ito yung pinakamura nakita natin. Ang ganda pa ng colorway nito. Ayan, no? Lightweight pa, syempre. From two nine ninety-five, almost three K ngayon, one seven ninety-seven na lang. one seven lang to, idol, oh. Another one ito. Simpleng simple. Same lang din, no? Ibang colorway lang. one seven nine seven na lang. Triple black. Ang gaan nito, tol, oh. From three five ninety-five, two five sixteen na lang. Ito pa, idol. Angas, oh. two five sixteen na lang. From three five ninety-five. Dahil palang colorway nun ito. Same lang yung presyo. Nauuso yung ganitong tech, no? Ng mga shoes. Lalo na pag running, yan. Ayan, no? Nakikita niyo yung mid-part section. A C Low tech naman ito. From Anta. two seven ninety-six. From three nine ninety-five. two seven nine six lang. Nakakita tayo ng D-Tech dito, tol. Ito, D-Tech. Ang ganda ng color. Parang pa off-white na yung dating niya. Ngayon, four eight fifty-five na lang from five three ninety-five. Ito, idol, oh. two one lang lang to. two one fifty-seven from three five ninety-five, yan. Tapos ito, two five sixteen. Ayan, two five sixteen. Ito, pang women's, ganda na to. <laughs> Butas yung gitna, may hole. two three ninety-seven na lang from three nine ninety-five. Ito, kung gusto niyo ng mga another, uh, level up running shoes, ito meron dito. Ito, gaganda nito, mga Nitro. Ayan, oh. Nitro Edge Tech na, idol. Ganda ng color nito. Ayan, oh. Tignan niyo yung tech. Uh, A-Grip Pro. Lambot nito. At syempre, yung traction nito, idol. Solid yan. Panigurado. Running shoes, magkano na lang to? four seven ninety-seven from seven nine nine five. From eight thousand, no? four seven na lang. Ito pa isang colorway. Loud din, no? Pero ang ganda rin. Angas. Ito may mga cup na dito kay Kyrie to, tol, oh. Kyrie Irving on Anta. Ito, one one ninety-five. O, purple meron dito. Nasa snapback. one six ninety-five. Ayan ang snapback. Pa, meron pa isa dito.
Ano ba ito? Magkano? one six ninety-five. Ito ba isa? Enlightened Warrior Kyrie. Logo ni Kyrie nasa back. Ayan, snap back again. At one eight ninety-five. Uy, angas nito apparel na to. Kyrie. Ganda. Hmm? Ah, solid oh. Kano presyo? Ayan na lang po nakasale to eh. Ayan oh. Sale nga. From two thousand ninety-five, one four six six na lang to, tol. Ganda oh. Kyrie Irving. Sale na rin tong mga sleeveless na hoodie. Ayan, ang ganda nito. Mga pang sports, pang basketball, syempre. Kano na lang? one six seventeen na lang from two six ninety-five. Jersey ni Klay, no? O, yan, no? Golden State Warriors pa yung colorway. Check natin. Sale na rin siguro to, tol. Yeah, sale na nga. one four thirty-seven na lang. From two three ninety-five. Siyempre, kung si Kyrie meron na t-shirt, meron din si Klay Thompson. Ayun, ang ganda, oh. Look at the form. Check natin, tol. Kano na lang? one four thirty-seven na lang from two three ninety-five. And back to Sir Paul. Ito. Ayan.
So, syempre, yung highlights, yung pinakaunang version ni Kyrie na pinasikat, Shock.
Basketball shoes ulit. Ganda niyan, no?
Ayun oh.
Mm, ganda.
Shockwave five Team version two.
No.
Kasi ang kagandahan nito, Kuya Glenn, in-improve na yung upper material. Ginawang cyan fiber.
Oo nga.
So, pa fiber yan.
Ah, yun pa yung tawag dyan. Z N Fiber.
Oo, cyan fiber. Ayun oh, nakita mo naman.
Oo nga eh.
Cyan fiber. Hindi mo siya makikita pero pag sa ano, oo, cyan fiber.
Yun pala yun. Ayun, oh, yung parang mga sinusinulid. Hibla ng sinulid.
Maganda yung improvement ng upper material niya saka yung midsole.
Ayun pala yun. Oo, yun pala. Kaya, kaya pala medyo mas mahal yan dun sa isa.
Ginawang Nitro Edge, oh. Oo, ayan.
Mm, tama.
Ginawang Nitro Edge pero halos ano lang, same price lang, ayan oh.
Same price. Oo.
Ayan oh, naka-carbon plate. Siyempre yung ano niya, anti-torsion.
Magkano na lang yan?
Ngayon, ito, four nine nine five syempre yan.
four nine nine. Oo nga, no? Eh, di dyan ka na.
Oo, ito.
Mas improve yung material.
Kasi kung mapapansin mo sa version one, ah, mesh lang material.
Yung dati, parang mesh lang eh, no?
Simple lang.
Oo, oo.
Pero kung sa midsole, panalo to kasi Nitro Edge, same price, four nine nine five.
Mm, mm. Oo nga. Dito ka na.
Di ba?
Tama.
Dito ka na.
Diyan ka na. Oo.
Maganda yung dating na ito.
Parang isa lang nilabas na yan, no?
Ah, isa lang nilabas dito.
Isa lang.
Tapos syempre mga version one na Shockwave five Team, meron pa rin tayo.
Mm-hmm.
Yung white.
Oo, yung mga nauna yan.
Ay, mga nauna.
No?
four nine nine five yung S R T.
Oo, okay. Hindi nag-sale yan eh, no?
Ah, hindi pa rin nakasale.
Hindi talaga nag-sale.
Saka ito, yung isang colorway rin, medyo yellow na parang glow in the dark yung dating niya.
Mm-hmm. Oo, no?
Ito, mint green. four nine nine five rin.
Green.
Saka ito.
Eh, ito ang sale dyan, Skyline. Ayan, yung isa.
Oh, ito, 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 yung isa.
Okay.
Tapos syempre, ito yung Skyline. Skyline six.
Six. No.
Ah, ito, ito naman inspired sa mga jumping. Kunyari, kung mat-, pangpataas ng talon.
Mm-hmm.
Kasi may nakalagay rito, design for jumping.
Oo.
Ayan siya, oh, nakalagay oh.
<laughs> For jumping.
Design for jumping.
Ito kailangan to.
Diba? Kasi naka, naka six point zero millimeter drop to eh. Siyempre kung naka, gusto mo yung mataas yung talon, di ba?
Yun pala yun, no?
Ito.
Oo, tama, tama.
Ito, skyline.
<laughs>
Mag-skyline ka kung gusto mo yung mataas yung talon.
Solid yan, ha.
five point zero millimeter.
Pampataas ng talon yan, ha.
Oh, yan, yan.
<laughs>
Tapos ito yung isang colorway. Ito pala naka-sale. Dati siyang five five nine five, four four seven six na lang siya.
Tama.
Ito isang colorway.
Okay.
Yan.
Ayun isang colorway.
Yan. Same price rin.
Mm, panalo.
From five five nine five, four four seven six na lang. Ayan, oh.
Mura na.
Skyline. Design for jumping.
Oo, pwede na. O, dito, dito.
Siyempre, dito tayo sa mga ano, lifestyle.
Mga lifestyle naman, lifestyle.
Siyempre, may mga slip-on rin tayo. Siyempre, yung ayaw magsintas.
Mm.
Yung mga gusto, easy lang pag sinuot.
Oo, ayan. Mm.
Yan, dati siyang two nine nine five, one seven nine seven na lang, di ba?
one seven, mura.
Ayan, oh.
Mura na yan, ha? one seven.
Mura na to, di ba? Ang ganda ng design niya, oh.
Mm.
May, may parang mga butas siya sa gilid.
Tama.
May grip din sa, sa Saka ito, yung parang mga design ng ano, oh.
Panalo. Oo. <laughs> Parang ano lang, yung pang-alis.
Parang mga Stan Smith lang.
Oo, parang Stan Smith.
<laughs> Di ba? Ayan. Ito naman mga two nine nine five, syempre mga new arrival natin.
<laughs> Oo.
Yan, mga casual, pamorma, di ba?
Parang Stan Smith. Mm.
Ternohan mo ng mga car anta yan, terno mo ng mga cargo pants.
Anta. Mm.
Saka ito, pang explorer, parang mga design ng ano, pambundok, ayan oh.
Yan, pambundok. Pwede, pwede.
Parang mga Salomon, syempre.
Oo, yun, no.
Ayan.
Magkano lang?
Dating four nine nine five, two nine nine seven na lang, di ba?
two nine lang, oh. Imbis na magsasalomon ka, magkano yung Salomon?
forty percent off, imbis na magsasalomon ka.
Mga eight, ten thousand?
Ayun, mga ganun yung budget mo ron.
<laughs> eight thousand? <laughs> Eto.
Ito, makakabili ka na ng tatlong ganto.
Ilan na yun? Tatlo. Oo.
Ayan, oh. Ito isang colorway.
Oo.
Ayan, oh, white. Di ba?
Oo nga, no? Oh, maganda yan, ha?
Ito, maganda. Oh, attractive siya.
Oo, kita.
Kita yung dating.
Mm. Kaso dumihin lang, pero ano.
Medyo dumi lang. Kailangan mo lang maintain yung linis. Ito naman, parang design N B.
Mm-hmm. Oo nga, no? Parang N B.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Parang N B.
<laughs> Parang mga makakahawig, ah.
Ayan, oh.
<laughs> Oo nga, no?
Siyempre, ano, ah, suede material na rin yung ginamit.
Tignan mo yung outsole niyan.
Ayan, oh, outsole niya.
N B N B yan. <laughs>
N B N B yan. Anta yan.
Oo, Anta.
Ayan, dating three nine nine five to three ninety-seven na lang.
<laughs> Uh, oo.
Ayan, oh. Saka siyempre, may ibang colorway yan. Ito, gray.
Oo, yan yung gray.
Yan, gray. Tapos, meron ring green.
Mm-hmm. Magkano presyo yan, gray?
So, ito ang presyo nito, three nine nine five to three, uh, three nine nine five, nasa two three nine seven na lang. Ayan, oh.
two three nine seven.
Diba?
Wow, panalo.
Same yan, tatlong colorway, same price. two three nine seven.
Oo.
Saka ito yung isang ano pa design, parang may casual.
Panalo yan, ah.
one seven nine seven from two nine nine five.
Yun.
Yun.
Dami rin pala pagpipilian talaga, no?
Saka ito, meron pang isang colorway. Black.
Ayan pa isa. Mm, tama.
Ano rin siya? two nine nine five, one seven nine seven na lang. Ayan, oh.
Magkano na lang?
one seven nine seven.
one seven nine seven.
Diba?
Okay. Yes.
Same design. Saka
Mga Kyrie socks, oh. Ang ganda nito. O magkano lang? Murang-mura. four sixty-five lang yan. Ito pa, oh, mga Kyrie. Magkano lang, oh. Ito, six ninety-five. Ito pa isa. Ito maganda to. Anta.
kapal mo ba?
Oh, makapal-kapal pa. six ninety-five lang din. At ito yung Captain Clay, no? Dalawa pala to. three ninety-five lang to, tol. Oh. Uh, murang-mura naman ito.
Ito ba isa? Ah, nakasale na to. three forty-six na lang from four ninety-five. Medyas, nagsasale ha. Solid yan tol, oh. Gaganda. So there you have it mga idol. Punta lang kayo dito sa Anta Sports Circuit Mall and maulan lang ngayon kaya wala halos mimili. And pero kanina daming tao rin, no? Kung gusto mo ng basketball shoes, meron dyan. Gusto mo ng lifestyle sneakers, meron din dyan. Kung gusto mo ng mga running shoes na sobrang tindi ng mga technology, meron din dyan. At syempre magpapasalamat ako kay Sir Paul. Sir Paul! Ayos, thank you sir ha. At syempre magte-thank you kay Ma'am Len, ma'am. Thank you. And ma'am, invite mo sila dito sa Anta Store, Anta Sports Store.
Hello po. Ah, visit lang kayo dito sa Upper Ground, Ayala Circuit Branch.
Mm. Upper
Dito sa ano, tapat lang kami ng Super fifty. Dito po sa store namin marami naka-sale kasi outlet store dito.
Oo.
So karamihan naka forty off. Meron tayong ba ano, meron tayong basketball shoes, may mga damit, lahat ng klase ng ano, basketball, running training.
Yun, madami oh. Yun.
Basta visit lang kayo dito, hanapin niyo kami ni Ian.
Ayan. Ian, tsaka si Paul, isang tao lang yun. <laughs> Ian Paul. <laughs> Ian Paul.
Ian po.
Ah, tsaka si Ma'am Len. At ito, napansin ko, ano, pre-order, mga Kyrie shoes.
Yan. Oo, Kyrie shoes.
Ah, pag gusto nyo, ito pala, meron silang pre-order, gagando. Pero hindi naka-display, no?
Yan yung... Ah, hindi naka-display. Ito yung colorway niya na ito.
Gaganda.
Kaleidoscope.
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 Kaleidoscope yung isa.
Garden State, tsaka Fleur de Lis.
Garden State.
Uy, magaganda pala.
Fleur de Lis. Di ba?
Oh.
Yan ang Kyrie.
Saleable namin dyan yung Fleur de Lis.
Oh, magkano naman ang presyo niyan?
Ito, pinaka-saleable namin, Fleur de Lis. Ito, nasa S R P seven nine nine five lang yan.
seven nine nine five lang.
Murang-mura.
Oo, Kyrie.
Kyrie, ito talaga yung signature. Okay.
Oo.
So, ayun mga idol, ah.
Oh, Kyrie yan, Kuya Glenn.
Ayun. Oh, yan yung t-shirt. Pinakita ko na yan.
Kyrie.
Partner mo yan. <laughs> Ayos. Visit lang kayo dito sa Anta Sports. Circuit Mall, Makati. Upper Ground. Ease.